May kalapati dito guys, nag-commute na lang guys. Oh, nandito yan guys, oh, sa barko guys. Ito oh. Oh, ito guys, nag-commute na lang yung kalapati. Sobrang uhaw niya guys, naghanap ng tubig. Oh, na guys, sa taga ng pagkaon.
Ay tali sa tiil. Siguro na pilit siguro nila.
Taga ng pagkaon guys. Oh.
Kailanan siya tiil.
Taga ng pagkaon guys oh. Ga-commute na lang.
Hello guys. Hello guys.
Dito yan sa barko guys oh.
Morning. Nanay kalapate na yun. Nasa <laughs> dire sa kuan. Barko ng tulay.
Oh, dito yan sa barko guys.
Oh.
May kalapati na sag dito guys.
Oh. Kalapate ba?
Ha?
Wow.
Iuhaw siya guys oh. Yan.
Dali na lang siya diri sa barko. Nag-commute.